Okay guys, naging matagumpay ang ating test drive demo unit para sa Dongfeng U-Tour Noble. So nagustuhan ni client. Sa mga nagustuhan niya kasi very luxurious ang dating sa halagang 1,558,000. Ganito yung makikita mong unit, ang 14 U-Tour Noble. Ayan, pakita ko sa inyo ha. So sino bang hindi maaantig sa ganda ng U-Tour Noble na to? Napaka-luxurious, angas ng itsura. Tapos very luxurious yung loob niya, no? Ayan. So short unique features lang ang ibibigay ko muna sa inyo para doon sa mga full safety features ng U-Tour Noble by Dongfeng. Ay maaari nyo lang po akong bisitahin dito sa may Alabang Town Center. Meron po tayong display doon. So ang kagandahan dito kay U-Tour Noble by Dongfeng, ito yung kanyang remote key, no? So bago ka pumasok, kung nasa open parking ka, mainit. So bago ka pumasok, kung gusto mo bawas na yung init sa loob, i-long press mo lang ng mga 5 seconds ang kanyang unlock button. Yan. Kusa po siyang bababa lahat ng mga window niya. Yan.
Wow!
Pansin nyo, yan. O, bumababa, di ba? So ganyan po yung loob niya. Tingnan nyo naman yung design. Wow, grabe. Napakaganda. Sa halagang 1,558,000, meron ka ng 7 seaters plus 7 speed, manual at saka automatic. Then lahat po yan, driver side, passenger side, driver side. Yan, naka-electronic adjustment. And ito naman, ito ay meron siyang curtain airbags. Tingnan niyo yung headrest, di ba? Ganda, talagang hindi magkakauntugan pagka sa mga bangkingan kasi meron ng yung sa may uluhan mo, niyayakap na.
Wow.
So ito, pagka mahilig kayo tawag nga nito, mag drive thru. Anak ng ito. Hindi naman ako galit. Pag mahilig kayo mag drive thru, pwede po kayong bumili ng coffee, kain, kumain dito, di ba? O, di ba? Ang ganda. Pati doon, meron yan. Kagandahan pa niyan. Buksan natin. So, ito pa yung kagandahan sa kanya. So, itong sa second row, passenger, oh. Pwede mong painitin yung puwit mo.
Yes!
Ito yung painit yung puwit. Ito naman yung palamig. Pwede mo palamigin yung puwitan. Tapos, electronic power adjustment din siya. So, 1, 2, 3, 4. Oh, 4. 4 power adjustment. Ngayon, paano ka pag pumasok? Eh, siyempre, tumalon ka sa loob. Eh, joke lang. So, ito.
Hilain mo to. Kung hindi mo kayang hilain, eh, may exercise ka muna. Ibig sabihin na sobrang ano ka na, mahina. So, hilain mo, tulak mo. Eh, di. Oh, see? Tapos, ano mo naman to. Yan, paiko mo, di ba? So, ganun siya. So, ganun yung adjustment, ha. Baka magtanong pa kayo ulit, ha. Basta yun na yun. So, tingnan mo. Ito, yan po yung upuan niya. Yan po yung sa likuran. 3-seaters, lahat po yan may headrest. So, hindi kailangan mag-agawan ng headrest. So, ang kagandahan pa, dito, mayroong charging port. Yan. Sa may third row, may charging port. Yan. Tapos, meron siyang aircon veto. Hindi na kailangan magreklamo yung sa third row na sobrang arte na walang aircon. Yan, oh, may ano na yan. Doon sa mahilig ng aircon, ito nang bilhin mo. U-Tour Noble by Dongfeng. Yan. May third row aircon yan. Aircon vent. So, yan. Oh, meron din siyang kapitan. Kung nanggigigil ka sa kasama mo, oh, pwede kang kumapit dyan. Char. So, meron din siyang panoramic sunroof. Yan. Dito naman sa second row, ayan. Dito, meron ding charging port. Ayan, oh.
Wow.
Hindi ka na magreklamo, ha. Posible magreklamo ka pa. Oh, ito. Meron din dito, oh. Lahat yan, may charging port. Saan ka pa? Reklamo ka pa na wala kang charger. Sampalin kita, eh. Ito, oh. Oh, meron pa rito. Ito. Ito, meron din siyang 14. Ayan, light. Ayan, oh. 14. Di ba? Ang galing. So, meron din siyang ayan, holder, holder. Ayan. O, di ba? Ganda. O. Sa halagang 1,558,000. O, tingnan mo naman. O, di ba? So, ito meron siyang 540 degrees camera. 540 degrees, ha. Ibig sabihin, halos transparent. Makikita mo pagka nag-reverse ka. Tapos, pagka nag-reverse ka, ito naman nag-automatic adjust. Nakafocus doon sa rear tire. So, para hindi ka mag-gutter kung ayaw mo tumingin sa camera. So, itong pagkagandahan. So, ila-lock natin. Kung halimbawa yung kasama mo, lumalabas agad na hindi man lang marunong magsara ng bintana. Sumakay na nga lang ng libre, tamad pa magsara. O, ito. Hindi mo, pag ikaw nakaalis na, nakalimutan mo, eh, baka merong nakabukas na bintana. Huwag ka na mag-alala. Sa 200 meters, Pindutin mo lang tong lock. Ayan. Wow! Kusa na yan sila magsasara. Ganyan ka-convenient si U-Tour Noble by Dongfeng. Oh. Warranty. Vehicle warranty 5 years or 150,000 kilometers, whichever comes first. So yun lang. So kung may natutunan ka, paki-like and subscribe naman sa ating Facebook page at saka YouTube channel. Eh, para naman ganahan ka. So yun lang po. God bless.